Ah, hello! Ayan, nandito ako ngayon sa, ano, sa balcony kung saan yung aking garden. Yung aking mga itinanim na mga tomato, cucumber, pero wala pa silang mga bunga. Pero mayroon akong tanim na spinach. So, ayan, kita ko. Ayan, malalaki na siya. So, gusto kong alisin na yung dahon para ano, para gagamitin ko sa pagluluto today. Actually, hindi ako magluluto. Yung amo ko magluluto. So, nag-ask ako kung ano yung lulutuin niya para mai-prepare ko. So, kailangan niya ng spinach today. So, ayan. Kukuha ako. Samahan niyo ako para para ma-enjoy ko. <laughs> So, ayan na. Ayan. Ayan ang aking, ito. Ito. Na ano yung ano, tomato. Ayan siya. Ito. Ayan, kukunan ko na siya. Ayan. Para naman lumago siya. Oh. Ayan. Para ano, aalis kasi yung mga amo ko. So, bago sila aalis, matitikman muna nila yung garden ko. Magpa-flight sila sa ano, sa Friday. Ayan, medyo, pero mayroon siyang ibang klase. Hindi ko alam kung ano siya. Uh, parang hindi siya spinach eh. Kaya yung spinach lang na alam ko ang kukunin ko. Ayan. Mayroon siyang ano, ibang klase. Hindi ko alam kung spinach ba siya or sala salad. Yung alam ko na spinach, yun lang yung kukunin ko. Kasi may kulay eh.
Ayan siya. Para lumago uli, di ba? Kaya, ayan. Hindi ko alam tong isa kung ano to. Pula kasi, eh, wala naman akong alam na spinach na pul, uh, maroon, maroon. Alam ko hindi siya spinach eh, kasi maroon siya. Ayan, oh, tulad niyan, oh. Maroon siya. Eh, wala naman akong nakitang spinach na maroon. Ano sa palagay nyo, guys? Alam ko hindi yan spinach eh. Dahon lang yung kukunin ko para tatagal siya. Kasi kapag, ano, pag binunot ko na siya, eh, wala na. Hindi na siya lalago. Kaya yan. Ayan. Nakakuha na rin ako. Medyo madami-dami na rin. So, maybe next week, mayroon naman ako makukuha. Lalago na naman sila. Pero yung iba, parang, ayan. So, natapos na ang aking pagkukuha. Ayan guys, yung mga, yung tomato ko. Ayan. Ayan yung mga tomato ko. Isang ano siya. Isang row. Isang row. <laughs> Ayan. Tapos yung aking uh, cucumber. Bumubulaklak siya. Yung aking ano, talong. At mayroon akong, ayan, yung radish. Yung ano, purple. Ano, uh, red. Yung bilog na maliliit. Tapos ito, ewan ko kung anong klase din yan. Purple din yan, eh, parang radish na bilog. Hindi ko alam. Yan. Mayroon din akong mint. Mayroon akong sibuyas. Yan, yan yung aking ano. By January, makag magkakaroon na ng bunga itong aking mga kamatis. Sana nga. Ayan guys, salamat, salamat sa panonood at salamat sa suporta. Thank you again. Bye-bye.